Alam nyo ang lalaki, kapag yan ay may babae at nagtatalik na sila, marami kang makikitang mga palatandaan. Karamihan ng mga lalaki, hindi yan marunong magtago ng mga kung ano-anong maliliit na detalye kapag may ginagawang kalokohan. Kaya meron at meron kang makikitang sign na siya ay meron siyang ka-ANA ANA sa labas. So, ang topic natin for today, mga signs na ang partner mong lalaki ay meron na siyang ka-ANA ANA na ibang babae. Ayan po ang ating pag-uusapan ngayon. So, kung interesado ka at may hinala ka na at kinukutuban ka na, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, ating aalamin ang mga palatandaan na makikita mo sa partner mo na siya ay may ka-ANA ANA. Number one, ito yung walang gana. Kapag walang gana ang partner mo, lalong-lalo na kapag sabihin natin na matagal kayong hindi nagkita o matagal kayong hindi nag-ana-ana, tapos wala pa rin siyang gana, naku, huwag kang maniwala dyan. May gana yan. Kaso nga lang yung gana niya, naubos na sa labas. Inubos na nung babae yung gana niya. Kaya pagdating sa'yo, wala na. Wala na siyang gana. Lantang gulay na ang kaniyang bututoy. Ganon po yun. Hmm. Hmm, promise, ganon talaga. Kaya kapag uh, laging walang gana ang partner mo, hmm, ganon na ang isipin mo. Sigurado na meron siyang ibang pinag-uubusan ng kaniyang lakas. Kaya pagdating sa'yo, wala na. O, yan ang number one. Number two, eto, yung ayaw na niyang makipag-kiss. Ayaw niyang makipaghalik sa'yo. Bakit kaya? Di ba dati, kapag may pagkakataon at kayong dalawa lang, lagi kayong nagkahalikan, di ba? Kahit yung patago, yung saglitan lang, di ba? Ganun. Pero ngayon, magtaka ka kasi gusto mo siyang i-kiss, pero dinaanan ka lang, di ba? Magtataka ka kapag ganun. Hmm. Alam mo kung bakit ayaw ka na niyang i-kiss. Kasi nga, di ba, yung babae niya sa labas, sigurado yun na nahihigitan na yung physical na kagandahan mo, literal na ganun ang ipinagpalit sa'yo. Kaya nandun sa labas yung talagang kinahuhumalingan niya. Kaya pagdating sa'yo, wala na yung dating amor niya sa'yo, wala na. Kaya yung mga attempt mo na gusto mong humalik sa kanya, ayaw niya o kaya parang wala siyang nakita. So kapag napansin mo yan sa partner mo na talagang umiiwas siya na makipag-kiss sa'yo, nako, sigurado yan, meron niyang iba. Number two.
Number three, eto, medyo napilit mo na at talagang uh, humantong na kayo sa kama. Pero problema naman ngayon, ayaw, tumigas. Hala, yan na ang sinasabi ko eh. Alam nyo kung bakit ayaw nang tumigas yan. Kasi wala na. Pagod na yan, lanta na yan. Sadyang wala nang kakayahan yan. Kahit ano pang gawin mo dyan, naubos na. Siguro kung may baon ka na pampatigas, pwede. Ah, di ba? Ipainom mo yan sa kanya para masubukan ang galing niya. Pagurin mo siya para matuto siya, di ba? Dati-rati naman, kapag humahantong na kayo sa ganyan, ay yung kanyang pipino ay talagang sobrang tigasin yan, di ba? Nakita ka pa lang dyan na medyo kaakit-akit na yung itsura mo. Yung kanyang butotoy ay talaga nang gumaganon, di ba? Eh ngayon, nakahubad na kayong dalawa dyan, wala pa rin. Parang walang nangyari, di ba? Wala na siyang feelings. Yung kanyang pipino ay wala na, di ba? Siguradong yung pipino na yan ay meron ng pinapasukang ibang pichi-pichi, ibang kuweba sa labas. O, kaya ganyan yan. So, ayan po, ang number three. Number four, eto, yung lagi siyang pagod. Yari na. Alam mo, talagang ang lalaki kapag yan ay galing ng trabaho, pagod talaga yan. Pero, kapag nakapagpahinga na yan, sisigla ulit yung kanyang pipino, di ba? Walang dahilan yan. Lalong-lalo na kapag kumain na kayo, ipinakain mo na yung paborito niyang ulam. O, di ba? Kaya yung sinasabi niya na pagod siya, huwag kang maniwala dyan. Yan ay napagod dahil doon sa stopover niya sa labas. Bago siya umuwi sa'yo, ay dumaan muna siya doon. Alam mo kung bakit? Maaring siya ay nag-undertime at doon siya nag-half day doon sa kanyang kalukadidang. Ganyan ang mga gawain ng mga matitinik na mga kalahi ko. Oo, ganon talaga. Yung mga pumapasok sa trabaho, pero hindi naman pala pumapasok. Kapag minsan, full day yan na absent o kaya mag-half day yan para lang mapuntahan yung kanilang uh, kinalolokohan. Kaya kapag nagdadahilan na pagod yan, alam mo na ang mga ginawa niya sa labas, mataas ang chances na ganun. Walang dahilan. Pakainin mo, tapos pagod pa rin. Nagpahinga, pero pagod pa rin. Naku, huwag kang maniwala dyan. Number four. Number five. Ito yung pormang-porma na siya ngayon. Hmm. Ha? Ah, alam mo, yan ang uh, classic na example ng lalaki na merong iba. Ah, doon pa lang sa pananamit niya, makikita mo na at mararamdaman mo na na meron na siyang kinakatagpo sa labas. Diba? Kilalang kilala mo na yung kasama mo na yan. Alam mo na kung paano siya pumorma. Alam mo na kung ano yung mga sinusuot niyang paulit-ulit na damit. Pero ngayon, hmm, Magtataka ka kasi aba, ba yata bigla itong pumorma ng kakaiba, di ba? Bumili pa siya ng bagong damit, oh, di ba? At bumili pa siya ng bagong brief. Isa pa yan, yung brief na yan. Sigurado kapag bagong bili, bagong brief, sigurado yan na meron siyang kikitain sa labas. Uh, hindi naman yan isusuot yung mga brief niyang butas-butas eh. Oh, kailangan bago. Ganun talaga. <laughs> So ayan, mga tips yan ha. Yung pananamit niya at yung brief niya, tignan niyo yun. Hmm. Kapag nagsuot yan ng bagong biling brief na hindi mo alam, hindi ka naman bumili. Ah, yari na. Alam mo na, di ba? So ayan, kapag uh, todo forma siya, yung ibang-iba na yung mga pormahan niya ngayon, hmm, ganun na yun. So ayan po, ang number five. Number six, eto, yung may mga kung ano-anong mga marka sa katawan. Ah, yan na po ang sinasabi ko. Kapag napansin mo yung lalaki mo, yung partner mo, na may mga marka, mga kalmot, alam mo yon, yung mga marka ng mga kuko sa kanyang balat, sigurado yan, lalong-lalo na sa bandang likuran, doon sa likod, sigurado yan na kalmot ng babae yan. O kaya yung mga sipsip sa kanyang liig o kaya dito sa kanyang dibdib. Ayan, kapag may nakita kang ganyan, wala nang ibang dahilan yan. Hindi na siya makapagkakaila. Babae niya ang may sala sa mga ganong mga marka sa kanyang katawan. Bantayan mo yan, hubarin mo yung damit niya para makita mo agad-agad pag-uwi niya. <laughs> Number six. Number seven. Eto, yung pansin mo na gusto na niyang matulog lang doon sa upuan o kaya manood na lang ng T V hanggang sa siya ay makatulog. Ganon yun. Ayaw na niyang tumabi sa'yo sa inyong higaan. So, sasadyain niya na manonood ng T V hanggang siya ay makatulog. Kaya ganun at ganun ang laging nangyayari. Doon siya nakakatulog sa salas o doon sa upuan or naglatag siya doon para doon na lang siya matulog. Ganun yun. Kasi talagang ayaw na niyang maging intimate sa'yo. Yun ang unang-una niyang iniiwasan. Yung hahantong kayo sa ana-ana. Ayaw na ayaw niya yun. Iniiwasan talaga niya yan. Kasi nga, wala na siyang ibubuga at talagang ayaw na niya sa'yo. May feeling na kakaiba ang lalaki kapag meron na siyang ibang kinakatagpo sa labas. Halo-halong emotions yan, kaya ayaw na niyang tumabi sa'yo. So kapag napansin mo yan at lagi-lagi ng ganyan, ay nako, sigurado yan na meron na yang kinahuhumalingan sa labas. Number seven.
Two thousand years later.
So, ayan po ang iilan. Iilan lang po yan kasi napakarami yan eh. Pero kung gusto nyo pa, mag-request na lang kayo at dadagdagan pa natin yan. Marami yan. So, ayan po ang mga signs na merong kaana-ana ang partner nyo. Oh, so sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.